Si Mommy Rose po ay isa sa mga founder ng mga tour guide dito po sa Puerto Princesa.
But ako po ay member ng Sagatop, Samahang Turismo ng Palawan.
Yun po. Yun. Yun. Mommy Rose, tanong ko lang po, bilang tour guide dito sa sa Puerto Princesa, anong ano pa, ano yung pinaka, I mean, taon yung nagsimula tayo sa tour guiding natin?
Nags ako, nag-start ako ng tra nag-work ako as travel agency nineteen ninety-two.
Opo. Oh?
At the same time, nagtu-tour ako every Saturday, Sunday sa Underground River, 'pag walang office.
Imagine, nineteen ninety-two. So, twenty twenty-five na ngayon.
Oo.
Ang, ang haba na ng taon.
Yes. More than thirty years.
Grabe. Sa haba ng taon ng ating pagiging tour guide, ano yung nagiging para sa'yo? Nagiging, ah, paano mo madidis, mai, maipapaliwanag o maipa, maisasalarawan ang pagiging isang tour guide?
Bilang isang tour guide, kasi sigu eh, siguro, ah, ito na yung naging profession ko.
Mm.
Masaya ako dito, ito na yung passion ko. Kasi teacher ako, hindi ako nagturo, nag-tour guide ako. At the same time, parang akala mo nagtuturo na rin ako kasi nag-i-impart ako ng mga tourist destinations, lahat ng ating mga tourist sceneries dito sa Palawan.
Mm. Mm.
Throughout Palawan 'yan, ha.
Ah, so hindi lang po kayo nagiging tour guide ng Puerto Princesa, kung saan-saan pa po tayo.
Parte oo, buong Palawan, opo.
Kasi ito po yung kagandahan kasi ano, dito sa Palawan, talaga namang unique beauty ang meron sa Palawan. Kaya sabi ko nga eh, isang oportunidad kapag naiikot natin yung isang, ah, munisipyo dahil bawat munisipyo o lugar ng Palawan, talagang ibang ganda ang naipapakita.
Mm. May kanya-kanyang
At bilang pong isang tour guide, parang hindi po nasasabing trabaho na lang, no? Talagang passion talaga to, no?
Passion, oo. Ito na yung passion natin sa ating buhay.
Mm, kasi ako, bag, bilang baguhan isang tour guide, isang paghanga sa mga tour guide ng dito sa atin, samahan. Kasi yung pagiging tour guide natin dito, kung ikukumpara ko lang ha, sa personal kong experience outside of the country, kasi naging ano rin po ako, nag-work po ako overseas. Alam, alam mo yung galing natin ng pagiging tour guide natin dito sa Puerto Princesa. Yung parang katumbas na ng halos lima hanggang, ah, more than na ex-, trabahador sa ibang bansa. Kasi tayo, hindi lang tayo tour guide eh. Ang dami nating troubleshooting na nangyayari.
Mm.
Alam mo yung patience natin bilang tour guide, iba.
Dun mo masusukat.
Yun nga eh.
Masusukat mo doon yung yung bilang yung parang pagka 'di ba kung minsan ikaw na yung gagalitan ka ng turista dahil nga mag minsan may nagsabi ka na waiting time natin is one hour to two hours, bago naging three hours, naging four hours ang waiting, magagalit na sa'yo, "Bakit sabi mo three three two hours lang, one hour lang, bakit naging three hours?"
Mm. Opo. Mm. Oh.
Dun ka na naman hahanap ng eksplanasyon mo sa kanila kung paano mo sila mapapa mapapa ano, ma ma maeengganyo, mapapakalma, kung ano na lang papasok sa isip mo na para lang maging maayos yung tour ninyo, hindi ka na magtatawag sa agency, ikaw na mismo ang gagawa ng paraan para maano mo, 'di ba?
Mm. Mm. Mapakalma, oo. Mm. Di ba? Grabe yung flexibility natin. Kumbaga, we are tour guide, we find ways. Parang ano lang ha, parang grabe, we find ways talaga.
Yes, ah, lahat 'yun.
Totoo yun. Kasi Nakikita ko yan, even me, na, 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 na-experience ko yan.
Na-experience.
Kaya sabi ko, we're not just a tour guide. We are professional tour guide and we are a professional troubleshooter. Pero para sa iyo po bilang tour guide, paano mo mai-describe yung ganda na meron dito sa atin?
Dito sa atin sa Palawan, throughout Palawan na, ah, Underground, El Nido, Coron, Onok, Balabac yun, sa Agutaya, lahat, Cagayancillo.
Mm. Opo.
Each destination have sarili-sariling significance. It depends your active imaginations at saka sa iyong appreciation.
Yun. Wow. Mm.
Depende yun. Kung makikita mo na, ay bakit itong El Nido mas maganda kaysa sa Coron?
Mm.
Sabi naman ng iba, ba- bakit ang Coron mas maganda sa El Nido?
Mm. Mm.
Depende yun sa iyong pananaw, sa iyong pa- ano, ma-appreciate yung kanya-kanyang significance ng bawat lugar.
Pananaw. At the same time, kung paano mo ma-appreciate yung beauty ng nature. Yes. At isa pa, yung tuloy na tuloy-tuloy na pag-unlad ng ating turismo. Isa na dyan, yung pagpasok ng mga international uh, cruise ship, di ba?
Mm.
Grabe. Sobrang,
Isa na tayo sa first destinations na nakasama sa kanilang tour outside.
yon. Mm.
Kaya napakaswerte natin sa Palawan.
Kaya, tama. Kaya tayo mga Palawenyo, we should have to be proud of sa ating bansa. We are not just Palawan. We are one and only Palawan. Di ba, Mami Rose?
Yes, yes.
Dahil isang ano dyan, Mami Rose, isang tayo. Eh, tayo. Eh, thank you so much, Mami Rose.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
<laughs> Ayan po. Si Mami Rose po ay isa sa mga founder ng mga tour guide dito po sa Puerto Princesa.
But ako po ay member ng Sagatop, Samahan Turismo ng Palawan.
Ayan po. Yun. Yun. Soon po, kasama na rin ako dyan.
<laughs> Sige na.
<laughs> Isang high five.
Yeah.
Yun! Thank you so much for watching!
Yan. Okay. You're welcome.